Yung mga hindi pa nakakakita ng labong. Ito. Mm. Ito ang labong na aking linilinisan ay uh, uh, kinuha namin dito sa ilog. Ah, kasi uh, nakatikim ako ng labong na binili namin sa palengke ay uh, masarap pala. Kaya ito ay uh, titikman ko rin yung uh, labong uh, galing dito sa amin. Dito, you know, nalinisan ko na para pagdating dun sa bahay ay ano na, hindi na masyadong uh, maraming basura. Ito, aha. Mm. Hello, shout out, shout out mga idol. Naglilinis ako ng labong. Ayan, oh. Mm. Mamaya, masarap ito. Ah, haluan ng gata. Gagataan na labong, ah, mga idol. Ah. Ganito ang itsura ng labong. Yung mga hindi pa nakakakita ng labong. Ayan, oh, labong. Ayan, oh, one zero. Mm, one zero. Ah, ito pa, oh. Malaki niya ito, oh. Laking labong niya ito. Mm. Ayan, balatan natin para pag uh, binuhat ko mamaya ay hindi masyadong mabigat. Oh, mm. Ayan, oh. Oh. Mm-hmm. Ayan, oh, oh, labong. Ayan ang labong mga idol. Mamaya, lulutuin namin to mamaya. Kahit anong klaseng ulam to, pwede rin nga isalad. Pwede rin haluan ng uh, saluyot. Kahit anong luto, kahit adobo mga idol. Mm. Kahit adobo, kahit ginataan. Masarap po ito mga idol, oh. Malambot na malambot, oh. Mm. Oh, pag natikman nyo ito mga idol, malilimutan nyo yung pangalan ng biyenan nyo na ito. Oh, oh, ayan, oh, oh. Ayan, oh. Talaga namang napakalambot. Masarap ilaga ito mamaya pagka uh, gagayatin ko ito mamaya pag uwi ko sa bahay. Ayan, oh. Mm. Ayan, oh. Oh. Dalawa. Ayan, nakadalawa na ako, oh. Ito pa. Oh. Ito pa. Babalatan ko para masyado hindi matanggal yung ano, yung mga ibang mga balot ng katawan niya, oh. Kasi kapag ka, uh, di ko lilinisan, magkakaroon na naman ng basura doon sa bahay mamaya. Kaya dito pa lang ay lilinisan ko na ang labong. Ito. Sige mga idol, manood lang kayo sa aking ginagawa at samahan niyo ako sa aking paglilinis, sa aking pagbabalat ng labong. Ayan na, oh. Aha, ayan oh. O, di gumaan siya ngayon, magaan na, oh. Oh, magaan na siya ngayon. Hindi katulad kanina, bigat. Mm. Ayan, oh, babawasan ko ngayon ng ganyan, oh. Para wala na akong gaanong basura sa bahay mamaya. Mm-hmm. Mm. Mm. Hello. Ayan, oh. Oh.